Ay, patay ka.
Diyan ka na lang.
<laughs>
Ayun yung angkla.
Oh my God, linliko na siya papuwitan. <laughs> Pero okay lang. Pero okay lang.
Oh, kaninong maleta yon? Charis! Yeah! Ayun nga, di ba? Nakakainis.
<laughs>
Doon ang harap. Di tayo in-inform ni Kuya.
Kainis!
Doon ang harap.
Yan.
Kaya dito mabigat kuya kasi akala namin ito yung ano.
Okay lang nakatalikod tayo sa araw.
Oo nga, di ba?
Di ba?
Hindi sila mga nakasilong dun sa
Uy, kaso mas nakakahilo ang buntot.
Ah, okay lang sa akin. Ang saya nga eh.
Hawak lang.
Yeah, saya!
Putek!
<laughs> Hindi ako mahiluhin eh.
Ang alon!
<laughs> Ayan na yung dalawa. Woo! Asan na si Han?
Asul, oh. Talaga ng dagat.
Ngayon ka lang nakabiyahe ng ganito, ma?
Oo. Hindi nakabiyahe, saglitan lang.
Mm.
Malapit lang.
Ito talaga iba. Daig pa Boracay. Diba?
Gusto ng dagat.
Mm.
Na, papasa na lang kay... Huwag na.
Papasa ko na lang. Ay, sige ma.
Papasa na.
Asa na ano niyan?
Nabasa nga.
Okay. Hawakan mo na lang mabuti ma dahil madulas yan sa kamay. Ibigay mo agad pagka-video mo.
Ang sarap doon! Gusto ko nun!
<laughs>
I will make a way. Huwag daw papayag. I will make a way.
Woo!
Hi, Han! Han! Ang ganda ng ano nyo dyan, ah, pwesto, ah. We're going to the Grace Island. Mabuhay! Oh, sarap!
Oo, eh, wala akong kasama ron. Sasakay.
Gusto lang siya dito. Pumunta siya dito.
Dapat dito siya lagi sa atin.
Kaya nga, may hiwalay ka kasi. Yung gamit namin nasa kabilang bangka.
Kahit wala kang hawak, magumanito ka na lang. Upo ka na ganito para hindi ka mangalay. Puro ka yan.
Maigi yan. Pagka na cellphone mo.
Buti na lang, naangat ko agad. Nabasa sa
Nalublob talaga?
Nabasa sa alon. Basa yung bangka namin. Pati nga unan na dala ko na.
Yeah.